Karong adlaw, mga kajam, kay nakabati man mig nagtukar-tukar dire sa may likod bagod sa balay nila mama sa may San Juan. Unya nakapaniid mi siguro birthday man siguro na diri. Amo nang amo na yun ang giadto kay naghigop mig banagan. Unya kita diha kay lisod-lisod man pud ang kinabuhi nato rong panahon na mo na mag sideline sa tag bartender, no. Kay murag gimingaw-mingaw naman pud gud ko sa mga ingani na mga tirada sa una ba, mga bar-bar ba, mga drinking drinking ba. Wala ra gud ako ra kong ipakita sa inyo ha kung unsay nahitabo aning kagabi una. Ang amo pod ani malingaw pod ang among mga inahan ba. Kay matod palagi kuno nila, 60s is a new 20s. Ah, taka-taka na pod. Mana cheers cheers na sila dira ah, kay lingaw na kayo na sila oh. Ingana ra ba? Kay deserve na pod baya nila maglingaw. Tripping sa turo, mga kajam, mauban ni na puguan nga atong trip kay ma-birthday ta. Bilat tibay akong asawa, guys, no, mura mabini. Siya naman jud isa sa likod na pay driver o kaning assistant secretary. Grabe hurot akong bilib ba sa kay bag-ong kuan ang buhok o bagong plancha. <laughs> So kay bali ang nikanhira sa pagpa-birthday si mama, si papa ug si Ate Era ra ninyo. Pero ako wala na ko mosakay sa sakyanan kay nagmotor ra man ko paingon diri ah, kay syempre mag-sideline pa man ko sa paghimog bartender diha ah. Kay maulaw po ko sa naghagad no nya magpalit late ko dira ah, lain na pod nya bayad-bayadan ta tapos late ta moabot ta alas 9 na ah. Mao nang sila mama ra, si Ate Era ug si papa ang nagsabay sa sakyanan. Unya mao to ito ni ang daddy sa mag-birthday, guys, si Boss Botchoy ba. Mao tong samtang nag-message message pa sila dira ah. Sila mama ning agpas pod sila dira sa katong Aura 360 kay gusto sila pod mo testing ba kay gana ba yan na lang tawo no, i-post nimo sa Facebook unya butangan nimo og tukar na "You are my everything." Ana ba? Na mao ni kamera 360, guys, magpalit ko ingani kung wala ko ilingaw sunod panahon. Ingana ra ng mga trippings, malingaw na pud ba yan na sila no? Makagaan man gud na sa dughan ba? Kana ba kung murag malis ang ilang problema, walay huna-hunaon, basta ilang gihuna-huna ni na gabi eh malingaw sila. Dako na kayo natabang sa mga stressful kayo ba, labi nag sa mga negosyo, trabaho, ingana. Mo nang deserve pod nila na maglaag-laag pod usahay no, maglingaw-lingaw, mag nightlife, nightlife, pero syempre sawaing na pud tong maintain kana pa nagsara ba. O lantawa ra ko na ninyo na. Ah, sunod-sunod na sila kamera dira, libot-libot ah. Pero murag ako nalipong dito ah. Unya ako po dira, andam na po ko dira sa bar counter nato no. Kauban na to si Paring Arjan mao. Shout out diha, pre. Yes, naisa kayo atong gabi eron. Unya na po ilang kuan si tawagan ni ani. Dessert buffet, mga par. Unya mao ni ilang mga imnonon, mao ni among gihimo. Gamay ra kayo ni napod may mga shutters pod, napod may katong flaming flaming nga na ba tequila. Pero gamay ra kayo ni na mga imnonon pero malingaw. Sure ko na malingaw ang mga tao ani, mga par. Unya pagkataod-taod pod sa sige nilag panghatag og kanang mga message, unya syempre blue bill pa nila na ilang gitawag no kay 18 blue bill man kibali ni kay wala man mo kuan siguro ang birthday celebrant ng 18 roses. Gusto niya 18 blue bill. Ah, grabe naman yun ang mga cash nato diha ano. Pag human nato giampuan na po dayon kay syempre lisod pod. Mangaon naman kibali dayon ta kay wala man ni mga presentation, wala mga dance dance o kanta-kanta dira ah. Pero kantahan na to ng happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Pag human nila dira kanta og happy birthday, unya gipasayaw man pud sila adli sir sila mga uno ang tuna giarsa na. Pero ako diha naguna na ko diha ag kuhag lit. Kay muna lagi ko no kaon ingon pa ni paring Arjan kay siyempre basig mabisi mi unya ba kay pagkahuman og kaon ani ransak naman dayon ni dito sa mobile bar no. Mao nang kami kinahanglan jud mi diha mo kaon sa daan kay magplastar pa pud ta o usahay pod mag abanse pud tag timpla kay para baha dili ta mahotdan ba. Pagbutang ta daan og mga imnonon, himo ta daan tequila sunrise unsa pa na yung mga imnonon nato diha ah. Kay kaning atong imnonon ron grabe kadaghan 15 ka buok ah. Pero ang tuna guys giihaw na dara si Auntie Sara ni Biradas tuna o na. Grabe ang preskuha. Mao pa jud nadakpi. Mao pa kuha na ba? Mao pa nakuha unya gidala dayon diri ah, grabe pa ng preskuha guys. Unya gihimuan po dayon og lamas kay para inig kuan inig kuha nimo kinilaw inig butang nimo sa plato, largo na butang og kana ana ba? Na ingana na mga teknik ba, grabe kala memes oy. Unya syempre nagpila na pud ang mga tao dira ano kay mga naman pud ta, pero ako burger ako diha ah, kay burger ka sa akin. Wah! Grabe kahimo sa ilang burger ay kanang isa ra bagod nimo kahungit kung dako-dako kag ba isa maigo lagi nimo isa ra kahungit kay grabe man niya ka cute oy. Grabe ra ka ba ka matitot. Unya nagvideo-video sa ko sa akong asawa dira na nakapila no kay grabe kahimos lang tawon daraw ah. Grabe sok-sok jud zay. Kay ang hipon na to og banagan dira ah, dara ilang mga pagkaon na ilang pansit, lechon siyempre. No, nilaga akrang lechon oy. Ingana ra na yung mga tirada, mga mamerkdi ta ba kay para makakauntag panit dara oh. Yummy da pa. Ay grabe. Ang ilang lechon ba, ang ilang panit dili jud hunoy kay bago pa man jud giahon kibali pagka luto gibutang largo dito sa kanang butanganan og lechon. Bot pasabot wala na siya natambay ba, wala na mahanginan mo nang crunchy jud na siya kaayo. Unya dara atong mga imnonon mga kajam mo. Unya magsampol pod si paring Arjan diha paghimo og shooters ba kato bang flaming ba. Unya dapoy bata na himos dire ah, guys, so babae ba parehog naong lagi ni sa akong kauban. Natingala jud ko ba nganong pareho sila naong. Kaning among flaming guys gipanganlan na mo ni Yeah Baby ang pangalan na guys kay inig-inom jud nimo makaingon jud kag yeah baby grabe ka lami. Unya sindihan dayon da sila abraw pati lagi latay lagi na paingon sa imong lubot lagi sa kainit <laughs> lagi. Inig-inom lagi nimo hana lagi na pati bitok na tiurok. Lantawa si Inday na among gipainom, lantawang naong ah, <laughs> kamaot-maot lagi.
<laughs> Unya kita diha maghimo ta daan og tulo ka buok ka tequila sunrise para in case na naay magkuha na naay gusto mag-inom, akuha ra mo diha largo, wala nay problema kay abunda ta kayo tag imnonon kay syempre. Oh, may pagtuo bala no? Naay naka-parking na tequila na tulo na ka wing van ang nakaparking diha, di ni basta-basta mahurot rong gabi una. Dara tong gitimpla o sa mga gusto magkuha, pagkuha ra lamang mo dira ah. Basta kay dili lamang ta mangihi no og mahubog ha. Unya diha ra pod ang atong banagan, mga parikoy, oh grabe kalami sa atong banagan diha ah. Ako wala jud ko nakatilaw gay na ba, pero ang mga imno no natilawan ako tanan, pero ang kaning mga banagan murag wala jud nako ni na higmamat ba, wala mi nagkasugat. Mao nang si Ate Ira rin yun diha ang grabe natakas jud kumaog banagan, pero ayaw palabi day ha. Pastilan pagkalami lantawon, gihigop pa jud niyang utok dara guys, so banagan ka ng mga gagmay ba, baby lobsters ba. Mao nang sila mama og si Ate Ira nyo dira ah, grabe sulbad lagi maintain sa kuan sa baby lobsters kay gibutang man jud sila nga tubangan no. Unya kita dira bisi-bisihan na jud ta sa paghimo sa atong mga cocktails dira kay murag nagsugod-sugod naman pud kog pangabot-kabot, pangabot-kabot, pag-abot-abot, hinay-hinay ba nang ngayo-ngayo, pero panagsa-panagsara. Nya siyempre kay kabalo man jud ta na moabot na pud ng kuan line up nila mama no og sa mama sa kaning birthday celebrant kay magtropa man na sila dara kani sila na mga tropa o di ba, dungan sila shottings da, grabe, basta grabe nila kalingaw no, inom-inom sila dira ah. Nag-inom sila tequila with kuan ra, salt and lemon. Unya syempre naghimo po kog tequila sunrise dira ah, kay para napoy tamis-tamis na ilang matilawan ah. Cheers anay sila dira ah, grabe kalingaw oy, sana all. Relax relax lang tirada ba. Unya naghimo po ko diha day tuod og kani ang flaming no, walo ka buok kay magdungan lagi kuno sila mag-flaming dira ah. Ah, siya lagi daraw sila up na guys, grabe nakainit ang atong kuan ron mobile bar. Dara sangko lagi dito, baga lagi ang kainit. <laughs> Pati lagi panuhot nimo lagi ani wala lagi kay grabe po ng imperno gud akong gibutang dira ah. Basta kay isa ra atong goal dira ano, malingaw sila ron nagabihion na kani sila na line up, pati ang mga uban pod, mga batanon, mga line up ni Erika. So mao na ang atong birthday celebrant guys no, kana nag-message. Grabe man jud to na mga love love oy. So mao din to, nagpa-picture din sila mama dira ah. So mao ra to guys. Bye bye, I love you. Mwah.